Ayan guys. Alam nyo guys, meron akong isang nakitang matanda na palaboy-laboy. Ito po, bibigyan ko sana siya ng tinapay. Kawawa naman kasi eh. Yan po siya guys. Yung nakahubad. Basta na lang siyang dumating sa may bahay namin. Napansin ko siya na parang gutom na gutom. Ayan guys. Binigyan ko po siya dyan ng tinapay. Tinanong ko siya kung saan lugar ba siya nagmula. Galing pa daw siyang Dolores. Barangay Tindao, Dolores. Gutom na gutom na daw siya. Ayan guys, oh. Ito po yung sardinas na sinasabi niyang gusto niyang ulamin. Sabi ko, hindi naman ito mauulam eh. Kaya binigyan ko siya ng kanin. Kawawa talaga siya guys. Kaya kumuha ko ng kanin at binigay sa kanya. Kasi nakikita ko kasing parang gutom na gutom na siya dyan. Yung tinapay nga eh, agad niyang kinain. Ayan oh. Kawawa naman. Di ko alam kung may mga kamag-anak pa to eh. Bigyan namin ng tubig. Kasi makikita mo naman sa katawan niya, yan yung kanin. Binigay ko sa kanya. Sige tatay, kain ka. Alam kong gutom na gutom ka. Makabusog ka. Ayan guys, oh. Wala kasi kaming ulam dyan eh. Tuyo lang yung ulam namin kaya ayan. Tuyo lang yung ulam na nabigay namin sa kanya. Pero agad naman siyang kumain. Halatang gutom na gutom talaga. Kawawa talaga. Mangiyak-iyak ako dito nung pinagmamasdan ko siyang kumakain. Muntik ko nang hindi mapigil yung sarili ko eh. Iwan ko ba.
Bakit kasi yung tulad ko pang wala, yan pang may lakas ng loob na tumulong sa mga ganito. Sinabi ko sa sarili ko, kung ako lang ang mayroon, hindi lang yan yung nabibigay ko. Parang nakikita ko kasi yung sarili ko dyan sa kanya. Yung minsan, isang araw, nakakaisang beses lang kami kakain nun. Kaya hindi ako nag-aalangang tumulong sa mga katulad niya, kahit walang-wala rin ako. Ayan guys, ah. Sinabihan ko siya, "Tay, pasensya na, tuyo lang yung ulam namin." Sabi niya, okay lang daw. Salamat daw. Wari niya.
Natrabaho ka. Walang tinutok ka pa, ha?
Ayan guys, oh. Binigyan ko siya dyan ng ano, lutong kamuting kahoy para may mababaon siya. Ayan guys, tapos na siyang kumain.
Kaya kung mapanood nyo to guys, follow and share naman po. Maraming salamat po. Ayan guys, kung gusto niyong tulungan si tatay, share naman po sa videong to. Malaking pasasalamat ko po sa inyo to.
Ano mo tiya papel?
Municipality of San Julian. San Samar.
Di mahuhubad. Pero kung manim.
Household garbage monitoring sheet. Basura.
Basura na, dali.